Nadagdag sa listahan ng mga idinadawit ni alias Totoy sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Ang kumukuha ng mga missing sabungero galing sa farm. Siya ay membro ng Alpha. Nag-udyok kay Mister Atong Ang nga boss, patayin mo na si Dondon Patidongan.
Maraming bagong detalye ang lumabas tungkol sa kaso ng mga nawawalang sabunghero. May lumabas na video mula sa C C T V, may mga ebidensya na nakuha at may mga pangalan ng kilalang tao na nadadamay. Kabilang dito ang isang dating general at isang kongresista. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat mula sa simpleng paggamit ng A T M card hanggang sa mga alegasyon na may malalaking tao na nag-utos ng pagpatay? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga naging mahalagang lead sa kaso ay ang kuha ng C C T V mula sa isang bangko sa Lipa City, Batangas. Sa video, makikita ang isang lalaki na gumagamit ng A T M card ni Melbert John Santos, isa sa apat na sabungherong nawala mula Santa Cruz, Laguna. Nangyari ito mahigit dalawang oras lang matapos silang i-report na nawawala. Sa apat na transaksyon, umabot sa thirty thousand pesos ang na-withdraw mula sa account. Ayon kay Julie Dondon Patidongan, isang whistleblower sa kaso, kilala niya ang lalaking yon. Dati raw itong close in security niya at kasama sa kanyang grupo. Sinabi rin ni Patidongan na isa raw itong testigo sa kaso at may nag-utos umano sa kanya para gamitin ang A T M card bago pa tuluyang mawala ang biktima. Kung totoo ang sinabi ni Patidongan, malaki ang papel ng lalaking ito para malaman ang nangyari. Pero sa ngayon wala pang malinaw na pahayag mula sa mga autoridad na magpapatunay dito. May isa pang pangyayari na tinitingnan ng mga investigador. Umano'y ibinigay ng isang pulis ang cellphone ng isa sa mga nawawala sa isang bata. Iniimbestigahan na ito ng National Police Commission para malaman kung aksidente nga lang ba ito o may mas mabigat pa na dahilan. Sa patuloy na paglabas ng impormasyon, mas lumalaki ang sakop ng kaso. Lumabas sa mga ulat ang pangalan ng isang dating general. Ayon sa ilang pahayag, siya raw mismo ang nag-utos na patayin ang isang whistleblower. May lumalabas din na impormasyon tungkol sa umano'y seventy million pesos kada buwan na hinahati-hati ng grupo. Kasama pa sa mga nadadamay ang isang kongresista. Ayon sa ilang ulat, miyembro raw siya ng tinatawag na Alpha Group na konektado sa mga operasyon ng sabong at sa mga pagdukot. Bukod sa mga pangalan at pahayag, may natuklasan din sa ilalim ng Taal Lake. Nakita ng Philippine Coast Guard ang mga sako na may lamang buto. Sinabi ng Coast Guard na hindi ito itinanim o peke. Posible rin daw itong maging ebidensya sa kaso pero hindi pa malinaw kung paano ito direktang konektado sa pagkawala ng mga sabungero.
Kasunod ng mga pangalang lumabas sa investigasyon, isa sa pinakamatinding pahayag ay patungkol sa dating N C R P O chief na si retired Police Lieutenant General Jonnel Estomo. Ayon kay Julie Dondon Patidongan, isa raw si Estomo sa mga opisyal na kasali sa grupong tinatawag na Alpha. Sabi pa niya, halos thirty pang dating pulis ang sangkot sa pagkawala ng thirty-four na sabunghero. Sa pahayag ni Patidongan, sinabi raw niya na si Estomo pa mismo ang nag-udyok kay negosyanteng Charlie Atong. Ang naipatumba na siya para matapos na raw ang problema nito. Pero mabilis itong itinanggi ni Estomo. Sa kanyang opisyal na pahayag, sinabi niyang wala siyang kinalaman sa kaso at walang sapat na ebidensya para suportahan ang mga paratang laban sa kanya. Ayon pa sa kanya, naghahanda na ang kaniyang mga abogado para kasuhan si Patidongan dahil sa umano'y paninirang puri. Giit niya, mas mabuting manaig ang katotohanan kaysa sa mga sabi-sabi. Dito makikita na habang patuloy ang investigasyon, may mga panig na mariing tumatanggi sa mga akusasyon. Ngunit hindi rin maikakaila na mas nagiging magulo ang takbo ng usapan sa dami ng pangalan na nasasangkot. Sa bawat bagong revelasyon, parang mas nahihirapan ang mga tao na malaman kung alin ang totoo at alin ang gawa-gawa lamang. Sa gitna ng pagtuturo at depensa ng bawat kampo, nananatiling naghihintay ng hustisya ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero. Para sa kanila, hindi sapat ang mga pahayag at akusasyon. Gusto nilang marinig ang malinaw na sagot kung sino ang tunay na may kagagawan sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Habang mainit pa ang issue kay Estomo, may isa na namang pangalan na lumabas. Sa isang panayam sa programang Agenda ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Patidongan na miyembro rin ng Alpha Group si Ako Bisaya Party List Representative Sonny Lagon. Ayon sa kanya, aktibong kasali si Lagon sa grupo at malaki ang alam nito sa mga nangyayari. Ibinunyag din ni Patidongan na malaki raw ang kinikita ng kongresista mula sa sabong at e-sabong. Isa raw siya sa mga kumikita sa likod ng mga operasyon kung saan may mga kaso ng pagdukot at pagpatay sa mga sabunggerong pinaghihinalaang nandadaya. Ayon sa investigasyon ng B N C, miyembro rin si Lagon ng Pitmasters. Nito lamang Mayo, naiulat na nanalo siya ng mag-isa sa Pitmasters Cup sa Manila Arena. Kilala rin si Lagon sa pagsusulong ng industriya ng sabong bilang isa sa mga adbokasya ng kanyang party list. Hanggang ngayon, nananatiling tahimik si Congressman Lagon at wala pang opisyal na pahayag tungkol sa mga akusasyong ibinato sa kanya. Sa dami ng mga pangalan na nasasangkot sa kaso, mas lalo lang tumitindi ang pangamba ng publiko.
Kung totoo man ang mga sinasabi ng mga testigo, nakakalungkot isipin na ang ilan sa mga taong may mataas na posisyon sa lipunan ay konektado pa raw sa ganitong klaseng krimen. Ang ilan dito ay may tungkulin dapat na maglingkod at magprotekta sa mamamayan, pero ayon sa mga paratang, sila pa ang tinuturo bilang sangkot. Sa ngayon, lahat ng ito ay nananatiling alegasyon. Walang malinaw na hatol at walang opisyal na kumpirmasyon mula sa korte. Pero kahit ganito, hindi maikakaila na malaking epekto na ito sa tiwala ng mga tao sa ilang institusyon. Maraming nag-aabang kung saan patutungo ang investigasyon at kung sino talaga ang mapapatunayang may sala. Habang mainit ang usapan tungkol sa mga pangalan, isang mahalagang bahagi ng kaso ang muling umagaw ng pansin, ang mga natagpuang sako sa ilalim ng Taal Lake. Matatandaang matagal nang may mga haka-haka na ang ilan sa mga nawawalang sabunghero ay posibleng inilibing o itinapon sa lawa. Kamakailan, mismong Philippine Coast Guard na ang nagsalita. Ayon kay P C G spokesperson Captain Noemi Cayabyab, hindi totoo na planted ang mga sako. Nilinaw niya na bahagi ito ng kanilang opisyal na diving operations na ginagawa para sa formal na investigasyon. Aniya, bawat sisid na ginagawa nila ay may kapalit na panganib sa kanilang buhay. Layunin lang daw nila ay makahanap ng malinaw na ebidensya para sa hustisya at katotohanan. Kung iisipin, hindi basta-basta ang operasyon na ginagawa ng P C G. Ang Taal Lake ay napakalawak, umaabot sa two hundred thirty-four square kilometers ang sukat at may lalim na halos one hundred ninety-eight meters. Sa ilalim ng tubig, limitado ang nakikita ng mga divers dahil malabo at maputik ang paligid. Ibig sabihin, bawat paghahanap ay mabagal at maingat, pero mahalaga para hindi masayang ang anumang ebidensya. Sa ngayon, limang sako na ang kanilang nakuha. Dalawa sa mga ito ay posibleng may buto, isa naman ay may sunog na buto, at ang natitirang dalawa ay may lamang mga bato. Lahat ay nakuha sa magkakalapit na lugar, mga dalawampung metro lang ang pagitan sa isa't isa. Ginagamit nila ang tinatawag na search pattern para masigurong walang bahagi ng ilalim ng lawa ang napapalampas. Naglabas na rin ng underwater footage ang P C G para ipakita ang totoong sitwasyon ng operasyon. Kasama sa mga nakikita sa video ay ang hirap ng visibility sa ilalim ng tubig at kung paano nila maingat na inaangat ang mga sako. Hindi rin mag-isa ang P C G sa operasyong ito.
Kasama nila ang Philippine National Police at ang Department of Justice para tiyakin na tama ang proseso mula sa paghahanap hanggang sa pagsusuri ng mga ebidensya. Pero syempre, hindi nawawala ang duda ng ilan. May mga nagsasabing baka ginagamit lang ang mga sako para ilihis ang usapan. May iba namang umaasa na ito na ang magiging susi para tuluyang mabuksan ang katotohanan. Ayon kay Commodore Geronimo Tuvilla ng P C G District Southern Tagalog, normal lang na may mga spekulasyon. Ang mahalaga raw ay hindi sila tumitigil sa trabaho at patuloy ang kanilang pagsisikap. Kung totoo nga ang pahayag ni Julie Dondon Patidongan na may mga biktimang ibinaon sa ilalim ng Taal Lake, malaki ang magiging papel ng mga sako na ito sa paglutas ng kaso. Pero tulad ng ibang ebidensya, kailangan itong dumaan sa siyentipikong pagsusuri para matukoy kung kanino talaga ang mga buto at kung may kinalaman nga ito sa pagkawala ng mga sabungero. Kung pagbabalikan, napakaraming piraso ng impormasyon ang lumalabas. C C T V footage, testimonya ng mga testigo, pangalan ng mga personalidad, at ngayon naman ay pisikal na ebidensya mula sa ilalim ng lawa. Ngunit sa kabila nito, wala pa ring malinaw na desisyon kung sino ang talagang may pananagutan. Ito ang dahilan kung bakit patuloy ang tanong ng mga pamilya ng mga nawawala. Hanggang kailan sila maghihintay? Hanggang kailan sila aasa sa mga pahayag at pangakong hindi pa nasusuklian ng malinaw na resulta? Sa bawat araw na lumilipas, mas tumatagal ang kanilang paghihintay at mas lumalalim ang sugat ng pagkawala. Kung tuluyang mapatunayan na ang mga sako mula sa Taal Lake ay may kinalaman sa kaso, maaaring ito na ang simula ng pagbibigay hustisya. Pero kung mapatunayang wala itong kaugnayan, babalik na naman sa simula ang investigasyon at mas lalo pang hahaba ang proseso. Maraming mata ang nakatutok ngayon sa susunod na hakbang ng mga otoridad. At sa bawat paglabas ng bagong impormasyon, mas lumalaki ang inaasahan ng publiko na sana, sa pagkakataong ito, hindi na mauwi sa wala ang kanilang paghihintay. Sa dami ng nangyayaring pag-ikot ng kwento, malinaw na hindi pa rito nagtatapos ang laban para sa hustisya. Habang patuloy ang investigasyon, mas marami pa ring tanong kaysa sa sagot ang lumalabas. Pero sa huli, ang pinakamahalaga ay makita ng mga pamilya ang katotohanan, gaano man ito kasakit. Kayo, kung kayo ang nasa kalagayan nila, hanggang saan kayo kayang maghintay para sa hustisya? I-share mo ang sagot mo sa ibaba at babasahin namin yan. At huwag kalimutan mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.